Hi guys! Good morning everyone! So for today's video, magkukudkod po ako ng kamoteng kahoy na gagawing merienda ng aking mga anak mamaya. Ito po yung kanilang merienda. At pagtsatsagaan ko pong gawin para po sa kanila at makatikim naman po sila ng kakaibang merienda mamaya. Ito po yung matagal na proseso sa paggagawa ng merienda na ito ay ang pagkukudkod dahil nakakangawit po sa braso ang pagkukudkod ng kamoteng kahoy. At siya nga po pala guys, hindi na po natin isasama yung nasa gitna niyan dahil matigas po yan. At pagtsatsagaan natin matapos ang pagkukudkod na ito. At ayan na nga po guys, natapos na ako. At pipigaan ko lamang po ito, sasalain ko para matanggal ko po yung kanyang katas. Ganyan lamang po ang pagtatanggal ng kanyang katas. At ito na nga po, natanggalan ko na siya at ito na yung wala na pong katas. At lalagyan ko po siya ng 3/4 cups na sugar. Depende po sa inyo kung gusto nyo matamis, pwede nyo dagdagan yung asukal at konting asin para po mabalanse yung lasa ng ating gagawing merienda. Yan po yung mga kulay na gagawin ko. Yan lang po ang aking available na kulay dito sa bahay. Maganda sana kung may color yellow, kaso wala po talaga akong nabiling color yellow na kulay. At yung green, maganda talaga yung green tsaka yung color pink na yan pag pinagsama. So napaka-colorful po ng ating gagawing merienda. At ito naman po, ang nakuha ko ay color brown. So nakikita nyo naman, hindi ko alam kung ano nang itatawag ko dyan. Kulay ewan, basta okay na yan, mairaos ko lang ang aking content na ito at ang merienda ng aking mga anak. Okay lang din naman kahit anong kulay yan, basta ang mahalaga ay masarap. So ayan nga guys, bibilugin mo lamang po siya ng ganyan. Depende sa inyo kung gaano kalalaki yung pagkabilog na gusto nyo. At pagkatapos po nito ay magpapakulo po tayo ng tubig para sa paglulutuan ng ating mga bilog na kamoteng kahoy. Ano ba po pala ang pangalan nito? Nakalimutan ko ang pangalan ng merienda na ito. So ayan nga guys, dahil kumukulo na, ilalagay na natin sila. Hintayin lamang po na maluto yung ating mga kamoteng kahoy. At ayan na, lalagay na natin sa niyog, sa kinudkod na niyog po. At gagamit din po tayo ng barbecue stick dito.
Balutin lamang po ng niyog ang bawat isang bilog. At kapag nalagyan na po ng niyog ang lahat ng mga bilog, ay pwede na nating ilagay sa barbecue stick. Ayan nga po guys, ganyan po. So pwede po alternate po yung kulay na gagawin natin para medyo maganda naman. Pero nasa sa inyo naman po yung kung gusto nyo pare-pareho. Pero kung gusto nyo naman alternate, so nasa sa inyo naman po yan. Ginawa ko is alternate para maganda sa mata ng aking mga anak. So ilalagay ko lamang po ito lahat sa barbecue stick na to. At papatuloy ko lamang po hanggang sa maubos na po yung bilog. At heto na po guys, gawa ko na po ang kanilang merienda. So titikman na natin. Yan guys, napakasarap ng ating meriendang nagawa ngayon. For sure na magugustuhan to ng aking mga anak mamaya. At ilalagay ko muna to sa ref para lumamig, para mas masarap po ang pagkain nila ng kanilang merienda. So hanggang dito na lamang po ang aking video. Maraming maraming salamat po. Please like and share po. Thank you very much and God bless us all. Bye for now!